Hi guys, hindi ko na binidyohan yung ano, yung pagsangag ko ng mani. Ito, oh. Nasunog na. Ayan. Nagsangag, nasunog. Okay lang yan, ako lang naman nakakain. Malakas ang apoy kanina. Kaya nasunog kasi malakas ang apoy. Kaya kailangan halu-haluin. Walang mantika yan guys ha. Walang mantika yan. Walang mantika yan. Kusang nag-ano yan. Parang nagmantika. Tapos lalagyan ko yan ng asin mamaya. Naririnig nyo, pumuputok-putok. Ako lang naman kakain yan eh. Kaysa naman bibili ka sa tindahan, kunti lang, tapos mahal. Ite, bumili ka na lang ng hilaw, lutuin mo. Kahit sunog yan, ako lang naman ang kakain. Diba? Nasunog na siya, Indot. Nasunog na. Hayaan mo. Ako lang naman nakakain. Ayan na, luto na siya. Luto na ng mani na nasunog. Okay lang yan, ako lang naman ang kakain. Para may makain din ako mangatngat, diba? Sunog na. Budburan ng asin. Ayan na, may pangmerienda na ako. Mani. May pangmerienda na ako. Tatakpan ko mamaya, mainit pa. Merienda na ako. Yan lang guys. Update lang. <laughs> Walang magawa. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you. Bye-bye. Ingat po tayo palagi.